Hello guys! So ang view na ito ay nasa Marina Bay sa Miri. So yan, ang dami-dami dyang iba't ibang klase ng boat. May fishing boat, tapos may yacht. Ayan, tingnan nyo naman yan, ang laki. Fishing boat ang karamihan na nandito. Tapos yan, may yachts pa. Mayayaman ang may-ari ng mga yachts dito. Para ano nila, para sa kanilang gagamitin pang hobby or minsan maybe ginagamit din nila yan para sa pag-fishing. So, yan o, ang dami. Yan yung mga yachts. O, diba? Ang dami. Nakalagay dito yung mga yachts kasi nga for safety, para pag humangin eh hindi maapektuhan. So ito yung ano, looban niya. Ayan, ang laki ng ano, para siyang, ayun, yun nga, bay. Ayan siya. Kasi yung form niyan is para siyang lake. So, mas safe yung mga ano, mga yate dyan. Hindi siya yung nasa outer na ano, na pag humangin ay maapektuhan, tas marami pang nakaano, palibot na mga punong kahoy. So safety talaga. So tingnan niyo, oh, halos mayayaman yung ano, yung may-ari niyan. Kasi itong lugar na to, karamihan sa mga nakatira ay mayayaman. Ayan siya. Pero kahit naman hindi gaanong mayaman, pwede ding ilagay dyan. So dito yung kanilang ano, dyan yung port nila. For example, kailangan pumunta sa ano, dyan na side. So, yung unloading ng kung ano-ano. So, dun pupunta. So, tingnan nyo, iba-ibang klase ng mga yachts. Ayan. Pwede rin naman sigurong rentahan yung ibang yachts dito. Hindi ko lang masyadong alam kasi nung pumunta kami dyan, tumitingin lang. At saka wala namang pwedeng pagtanungan kasi walang tao din dun banda. So, yan oh, ang ganda no. Pwedeng maggamit, mag-yachts, punta ng kung saan mo gusto. Of course, dito lang muna sa may Malaysia or Sarawak na side. Ang galing nga eh. Ang dami talaga. Ang ganda pa ng kulay kasi halos lahat puti. Yun lang yatang isa, yung dun banda, yung malaki. Ayan oh, yung colorful. Parang, hindi ko alam kung ano yun. Fishing boat ba? Pero para pwede din yan kung mag-tour-tour, ganun siguro. So, yan yung view dyan. Tapos actually, yung katabi nito is ano na, yung Coco Cabana.
So, pagpunta ng Coco Cabana, pag maglakad sa gilid, makikita itong ano, Marina Bay na side sa Miri. So, ito yun, oh, ang daming ano, ang daming mga yate. Tapos this time, parang umuulan pa. Di magandang panahon itong pagpunta namin dito, guys. Kasi umaambon. Kaya ganyan din, oh. Tingnan nyo naman yung clouds, masyadong ano, dark. Thank you so much for watching!